Hey guys, ang mabilis na video lang tungkol sa may apat na paparating na bagong smartphone na to. Umpisahan ko lang dito sa may tablet. Itong si Realme Pad two. Dalawang version ng tablet na to guys na merong thirty-nine ninety na S R P sa may six one two eight na version at eighteen thousand naman sa may eight two five six na version. Meron siyang eleven point five inches I P S L C D display na meron one twenty hertz sa refresh rate. Helio G ninety-nine na processor, pareho meron eight megapixel na front camera at back camera. Naka quad speaker din siya, side mounted na fingerprint, eight three sixty na milliamp hour battery at thirty-three watts sa charger. Para sa mga nakaunang Realme Pad dyan, parang hindi naman worth it magpalit dito dahil wala naman siyang malaking upgrade sa specs niya. At sa may ganyang presyo guys, makakabili ka ng Xiaomi Mi Pad five at Mi Pad six sa sobrang layo ng specs compare sa may tablet ni Realme. O kaya guys, mag Redmi Pad ka na lang, kulang ten K na lang din yung presyo na yon. Naka G ninety-nine din siya at halos hindi nalalayo sa may bagong tablet nga ni Realme. Pero ang kagandahan naman ng tablet ni Realme is meron siyang SIM slot dahil wala si Xiaomi saka si Redmi nun. Next naman itong sa itel Power fifty-five. Wala pa tayong official na release date na to at official din na presyo niya. Pero para sa akin mukhang magiging mura lang ang presyo ng smartphone na to dahil sa marami nga nilalabas si itel ng mga smartphone ngayon. Is sobrang mumura ng mga smartphone nila. At mukhang guys, mukhang ito na ang pinakamurang five G na lalabas ngayong taon, itong si Power fifty-five. Meron siyang six point six inches na merong I P S L C D display na merong nine thirds sa refresh rate at teardrop notch lang sa may camera. Yan lang ang magiging selling point ng smartphone na yan dahil hindi malayo na itong pinakamurang merong Dimensity sixty eighty five G na processor na naka five G nga guys, na baka maging around six thousand lang yung presyo. At panalong panalo rin sa mga gusto ng mga smartphone na naka five G. Dahil sa ibang specs ng smartphone nga na yan is pang low end nga lang siya. Unang-una sa may display niya, tapos naka fifty megapixel lang na main camera, tapos naka eight megapixel na front selfie camera, tapos five thousand milliamp hour battery nga, at baka naka eighteen watts pa na charger. Pero at least guys, naka five G siya. Sumunod itong si Realme eleven, dating thirteen thousand ang S R P ni Realme ten last year. Pero wala pa tayong official na price dito kay Realme, pero meron na nga tayong official na specs sa kanya. Kaya nang humusga kung sulit pa rin ba ito sa may thirteen thousand na S R P niya pag nagkataon. Meron siyang six point four inches, AMOLED nine thirds sa refresh rate, Corning Gorilla Glass five na protection, Helio G ninety-nine na processor, dual camera na meron fifty megapixel na main camera, sixteen megapixel na front selfie camera, side mounted na fingerprint, five thousand milliamp hour battery na meron sixty-seven watts sa charger. Basically, ito pa rin naman ang Realme ten nung last year, megapixel lang ng camera, charger guys, saka di silang nabago sa kanya. At sana lang hindi na thirteen K yung S R P nito dahil pagka naging thirteen K pa yung kanyang S R P, eh ewan ko na lang guys. Next naman itong sa itel A seventy, hindi pa ako one hundred percent sure kung magiging four thousand ba yung kanyang presyo ngayon. Dahil pagka tinignan natin siya sa may Shopee ngayon, is meron siyang presyo ngayon na four thousand lang, pero hindi pa naman siya official, pwede pang mabago yan. Pero pagka nagkataon nga na four thousand na yung kanyang S R P, eh magiging halos pareho sila ng itel S twenty-three na dating four five yung S R P.
Pero mas maganda pa rin ang specs ng itel S twenty-three dyan. Dahil meron lang siyang six point six inches na meron standard sixty hertz sa refresh rate, Unisoc T six zero three na processor, thirteen megapixel na main camera, mas maganda pa rin si itel S twenty-three dyan. Dahil meron nga siyang fifty megapixel at ninety hertz sa refresh rate, at Unisoc T six zero six na processor. Pero hintayin pa rin natin yung magiging official release date niya at yung kanyang pinakamagiging S R P. Dahil pag nagkataon na mas mura sa may itel yan na S twenty-three nga, eh sigurado mas magiging mabenta rin yan. At lastly, hindi ko inaasahan guys na magkakaroon ng four G version ng Infinix zero thirty five G. Basically, yan pa rin naman ng zero thirty five G, pero nga lang binago nga lang yung kanyang processor. Dahil nga naka four G na siya. Saka sa may charger guys, na bago nga siya, kay sixty-eight watts si five G na version. Pero dito sa may four G is naka forty-five watts na lang siya. At ang unang na unang naapektuhan dito guys sa may four G na version is yung kanyang quality sa may camera. I mean sa may video stabilization niya, saka sa may video resolution. Hindi na siya magkamukha dyan. Then naging possible na naman yung four K sixty F P S na video sa may zero thirty five G is dahil sa malakas sa processor nga niya. Pero nga dito is mababa na yung kanyang processor. Kaya kung ganyang features guys ang gusto mo sa may video niya, eh hindi mo na yun makukuha sa may bagong zero thirty four G. Maybe iniisip nyo kung ano ba magiging processor ng Infinix zero thirty four G. Huwag nyo nang isipin guys dahil kilala naman na to. Naka Helio G ninety-nine lang siya. Kaya basically ang magiging specs ng Infinix zero thirty is halos same sila ng Blackview. Pero hindi pa naman tayo sure kung magiging magkano ang S R P ni Infinix zero thirty four G dito. I hope sana maging around ten thousand lang to. Ito yung magiging makatwiran na yon. Considering nga na mas mahina yung kanyang camera, saka mas mahina yung kanyang processor, at mas mabagal yung kanyang charger. Dahil still naman kahit sa may ganyang presyo nga niya, still napakaganda pa rin ang Infinix zero thirty four G. Dahil nga naka-AMOLED curved display siya, at mataas pa rin ang camera, at tapos mabilis pa rin naman yung charger para sa akin dyan. Kaso bagsak lang talaga sa may performance niya sa may gaming. Dahil kung gaming ang hanap mo, eh dumiretso ka na sa may five G. Pero tignan pa rin natin pagka-official na yung mga smartphone na yan. Malay mo naman makatuwiran yung mga kanilang S R P para sa mga specs na meron sila. Ang aabangan ko sa mga smartphone na yan guys is itong si itel Power fifty-five, saka yung four G na version zero thirty. I hope lang mura yung mga smartphone na yan para magawa natin siya ng magagandang review. Yan muna guys yung mabilis na video natin. Comment nyo na lang po kung saan kayo excited sa mga smartphone na yan. Thanks for watching!